Hindi nyo ako masyadong kita ngayon. Ngayon, kita nyo na. Di ba? So, nalagyan na natin ng ilaw ng ating GoPro. Nabila na natin ng ilaw. Kinabit natin dito sa taas ng ating camera. Hi, Sir Randy. How are you? Pakamping na pakamping na yan. Kapag may ilaw, tingnan natin yung dilaw. Ayan, yan ang dilaw. Ito puti. Diba? O, ha? Yan. Ang may ilaw. Kapag wala, yan. Kung makikita nyo, yung ilaw lang dun sa labas ng sasakyan. Kapag madilim, ito ang gagamitin natin ilaw. Diba? Ayos! Magandang gabi. Punta kami sa Calayo. Ayun si Sir Randy. Sir, kamusta ang experience mo? <laughs> Kasalanan ko naman. Dapat sa Magallanes kami dumaan. Kaso,
Imbis na makarating kami ng mas maaga, eh lalo kaming naligaw kasi mali yung dinaanan ko.
ayun, ano nangyari?
Kala ko mapapadali, ngunit sarado pala yung daan.
Kabuli bulilyaso. <laughs> Sige, update na lang namin kayo kapag nandun na kami sa resort. Hi, magandang araw mga kasabik. Welcome back sa aking channel. Ako si Mister Torio T V. Kasama ko ngayon ang tourism staff ng L G U Mendez. Ayun Sir Randy, si Kuya Nold, si Maki, si Lorely, si Ruby, at si R L The Great.
Hey, matutumba na.
Ayun. <laughs> Tapos ayun si Ate Riza. Andito kami ngayon sa Calayo, Nasugbu, Batangas. So, holiday bukas, kaya naka-extra lang kami. Ang matindi doon, naligaw pa kami kanina dahil mali ang niligawan ko, dapat sa Magallanes at hindi sa Bailen. Di ba guys?
Yes!
<laughs> Ayun na na! Ayun na! Here, here.
Here, say hi.
Sir, ito yung sausawan.
Say hi.
<laughs>
Wala. Nag-post.
Nag-post.
Wala.
Look. Chill-chill lang kami dito. Nom-nom lang. Hi!
Say hi ka. Hi ka, ayun o.
Hi, hi sa vlog ko.
Ayun si, ayun si Brielle.
<laughs>
No, I will, I will.
No!
Oh, I have, you have, you have.
No, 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 no.
Oh, Elisa, nainom ka hindi.
Oh, you go na. Go na. Ayun na si Kuya.
Parang napaka napaka-photogenic or talented.
Parang may katabi akong punong baliti. Wala siya.
Wala siyang pakialam. Kalbag eh. Ayan, cheers everyone.
Cheers!
Kapag ika'y tumatanda, you you gonna have few friends na lang.
Matitira yung mga tunay.
Yeah, the real one. The real one yung natitira.
Saka di mo kailangan ng sobrang dami.
I cannot, yeah. Hindi ko kailangan ng maraming kaibigan all the while, di ba?
May, may natitira ka pang pera.
Hindi totoo. <laughs> Parang out of the topic na minsan.
Hindi! Eh, alam mo ba, alam mo ba kung bakit di tatanong niya kami pera pa si Ate Risa? Bibigyan ka ng pamasahe pa uwi. Sabi ni Sir. Ate, joke lang.
Joke lang, ikaw naman.
And
Bonding pa kami. Ala una diyes na umaga. Andun pa sila. Andun pa sila. So ako, nag-set up muna na matutulugan namin para kapag oras na nahilo ako, edi okay na. You know, yung dala namin folding bed, ay naayos ko na. Pati yung dining area namin, ayos ko muna. Alam niyo kung bakit? May dala naman akong tent. May dala rin akong canopy. Hindi ko lang magawang mag-set up dun sa labas kasi ang daming ang daming langgam. So baka mamaya kalagitnaan ng tulog namin eh kagatin kami ng langgam. So balik na ako dun para mag alam niyo na. Eh!
Ako mo daw, Manay.
But so far, um,
Hawakan mo daw, Inay.
How's, how's the place, kuya?
we're not we're uh, I think in rate of one to ten, I'm gonna rate this place four.
How's the people, kuya?
People is okay, but the place itself, I'm not so much enjoying.
Very quiet.
How's the food we brought, kuya?
Well, the food is it's nine and a half. Food is good.
Oh.
But I don't know if it's if tomorrow will be uh, the same the same uh you know. Well, I think it's not naman. So we're gonna have some fun for tomorrow, tomorrow morning.
Okay. Expecting a better day tomorrow.
Yeah, it's a new it's a new environment, you know.
Dapat, dapat maaga magising.
Yeah, because I have to go to the market to buy uh to buy some uh sinigang
Para masulit. Sinigang recipe.
Kangkong, uh, kamatis that
recipe, the kangkong, the
Ingredients.
you left, that you have left in Mendez.
kamatis. Yeah. Yeah, I've left it under office. So mayor don't call me naman because it's busy on the campaign. Sorry, mayor, for uh leaving that things.
Popost ko to.
Of course.
Okay.
Thanks, thanks, kuya.
Thank you so much for a little time. Ayan. Thank you so much, sir. Ayan. Sa Korean na Villa, ako yung
Puta ko yung Nabila.
Eh, ah, Puking ina mo!
Nabila.
Puta si Nobita.
Doraemon.
Nabila.
Korean Nobita.
Nariate.
Good morning mga kasabik. Medyo nalasing ako kagabi. Alas tres na kami nakatulog. Sakto alas siyete ng gabi, ng umaga. Putol-putol tulog ko. Pero sakto lang, di mo mainit. Ay. Good morning, good morning. Kape tayo.
Ah, mga kasabik, ngayon lang ulit nakapagdagat. Kung nakita nyo naman, maganda pa rin dito sa Calayo. Hindi ko na first time dito. Marami na akong beses na nakapunta, kaso medyo slight pumapangit na yung image ng Calayo Beach. Medyo dumudumi na, uh, crowded. Ang dami ng mga establishment, ang dami ng resort. Di katulad dati, pailan-ilan lang. Saka konti lang yung mga cottages. Ngayon, sobrang dami na. Kung nakita nyo dun sa drone shot natin, halos mapuno na simula dun sa dulo to dulo. Nakakalungkot lang. Nade-develop po, nakakatulong sa mga tao, pero yung dating vibe ng Calayo, wala na. Punta tayo dun sa tabing dagat. Tingnan natin yung sun. O, ayan yung sun. Mab-, uh, malight brown. Andun sila, sina Sir Randy at ang mga katrabaho niya. Ayun o.
Your shadow stretching on the floor while the sun gets low.
<laughs>
I got a feeling that the glow deep inside my core needs to breathe, to flow. We push it right on through.
I know you need it too, because we have been working hard right from the very start. Who knew we'd get this far? But now it's time for us to stay out until it's late. We've come a long, long way, so we deserve it, mate. Call it a day and celebrate. Let's celebrate. Call it a day. Let's celebrate. Call it a day and celebrate. Let's celebrate. Call it a day. Let's celebrate. Call it a day. No obstacles that we faced did ever slow us down. We knew we'd get here, went the extra mile in every race. We are duty bound. We push it right on through. I know you need it too.